Di, di sulat po ako.
Nasaan ang sulat mo, anak? Pakita mo nga po. Alin, ituro mo dyan kung ano sulat mo.
Ato na, ato na ko. Ato na si mami. Ay, ato na si mami.
Oh, ang galing naman.
Ato na si daddy.
Opo, very good. Ayan po, tingnan nyo daw po. Laan, tututukan natin. Ayan guys, tingnan nyo po ang sulat niya guys. Ayan oh. Ito po guys, oh, ayan. Lexi Lorca de Peo, ayan. Ayan po. Marunong na siya guys. Ilang araw ko pa lang siyang tinuturuan po. Ayan.
Hindi.
Itatama niya na lang sa line.
Hindi pa ako, hindi ako tuturo si mami ko.
Pero guys, ang galing-galing na po niya. Tingnan nyo. Sabi mo, babay na ikaw.
Hindi pa ako tuturo si mami ko. Ito, ako lang.
<laughs> Bye! Thank you po.
Bye.
Thank you for watching everyone.
Ititekat mo kami.